Mga kaibigan, kumusta kayo? Good morning! Ang oras ngayon dito mga kaibigan sa lugar na ito ay nine fifty. Pero makulimlim mga kaibigan ang uh, ulap, makulimlim ang panahon na parang uulan, na parang hindi naman. Parang pollution yan, air pollution na tinatawag mga kaibigan. Kagabi umulan ito, basa pa. Basa pa ang ibang lugar ng dinadaanan natin. Kasi umulan nang hindi naman masyadong malakas. Pero umulan kagabi, kaya medyo lumalamig ang simoy ng hangin. Maganda. So mga kaibigan, yan ang sitwasyon ngayon dito. Makulimlim, sana umulan. Sana hindi yan air pollution mga kaibigan. Kundi uulan talaga, ulap ng ulan. Alright? So mga kaibigan, lakad-lakad tayo. Magandang exercise sa ganitong oras. Walang oras, basta tayo mag-exercise ay okay lang sa ating kalusugan mga kaibigan. So yan mga kaibigan ang ating masasabi sa mga oras na ito. At ay may pupuntahan. Ito ay Chiang Mai, Thailand, sa Kutao Road. So yan mga kaibigan ang ating mapapansin sa ating kapaligiran. Ang temperature ay ma-estimated lang para nasa twenty-five degrees Celsius. Humid ang simoy ng hangin, medyo malamig pero papawisan ka talaga. Humidity, humid, humid. Maganda ang panahon pag ganito lang makulimlim. Hindi masyadong mainit, hindi naman malamig. Tama lang mga kaibigan. So, yan ang simple content mga kaibigan, para meron kayong mapanood. At ito ay mga bahay dito maganda. Yan mga kaibigan, ating mapapansin. So, yan, bukas na dito sa number eight. Kaya yan mga kaibigan, ang makikita natin dito.
Kaya't ayos lang, mga kaibigan. Parang pumapatak ang ulan ng medyo pakonti-konti. So yan lang, mga kaibigan, ang masasabi ko. At ayos lang, mga kaibigan, ang ating masasabi. Alright. Keep it up. Thank you, mga kaibigan, sa panonood. At malapit na tayo sa ating pupuntahan, mga kaibigan. Walang problema kung umulan. Umuulan ng konti, ha. Nagtatagiti na sa Bicol. Mayroon tayong payong na maikli. <laughs> Tayo handa. Kung umulan man, ay medyo handa tayong medyo konting handa. Alright, yan ang ibon, no? Umaawit na ibon. Yan, mga kaibigan, ng ibon. O, dito tayo. Hanggang dito na lang, mga kaibigan. And see you next time. Bye-bye. God bless everyone. Ito, makulimlim talaga. Oh. Ang ganda ng panahon. Ayan, hindi masyado matraffic. Ngayong araw ng twentieth of March, Wednesday, right? See ya and God bless. Have a nice day, everyone.